Katropa, naghahanap ka ba ng lugar na pwede mong paglagyan sa mga mahal mo sa buhay na namayapa na?
Dito ka na sa Forest Lake Memorial Park, Malasiqui.
Ang Forest Lake ay meron ng thirty-seven Memorial Park sa buong Pilipinas.
Malapit
Malapit lang ito sa bayan at accessible siya sa lahat ng sasakyan, mapa-private man or public. Para makaiwas na tayo sa sobrang traffic pagpapunta tayo sa public cemetery.
Ang
Forest Lake ay merong gate at guardhouse at twenty-four seven security. Napakalawak din ng kalsada ng Forest Lake Malasiqui mga katropa.
At
Pagpasok mo dito mga katropa, makikita mo ang napakaganda, napakalawak at napakalinis na itong place. Merong multi-purpose hall na pwedeng ganapin ang misa o kaya naman ay mga gatherings ng pamilya. Meron ding rock garden na pwedeng magpahinga o umupo at meron ding pathwalk sa bawat sektor. Samahan mo pa ng mga street lights upang napakaganda at aesthetic paggabi. At meron din po tayong gazebo na pwedeng pag-stayhan. At syempre meron din po tayong napakalawak na comfort room. At aside sa lawn lot na pwedeng mabili ay meron din pong mausoleo o kaya naman estate. Para siyang mini house ng iyong mga mahal sa buhay na pumanaw na. At dito sa Forest Lake Memorial Park, Malasiqui mga katropa, ay pwede kayong mag-picnic kasama ang family. Pwede rin po kayo dito mag-bonding, mag-jogging, mag-bike, o kaya naman ay mag-zumba. Pwede rin pong maging playground to ng iyong mga anak. O di ba? Napakaganda. Dito po sa Forest Lake Memorial Park ay pwede po tayo mag-create ng magandang memories kasama ng mahal natin sa buhay na pumanaw na. Pag sila ay may birthday or may mga wedding anniversary, pwede nyo po silang pasyalan dito at dito mag-celebrate. Kaya kung ikaw ay interesadong mag-invest at bumili ng lupa dito sa may Forest Lake Memorial Park, ay pwede po kayong bumisita sa kanilang office dito sa San Isidro, Poblacion, Malasiqui.
Kaya dito o
Open sila dito mula Lunes hanggang Sabado. At kung interested po tayong bumili o mag-invest, ay pwede po tayong i-assist ng kanilang sales and marketing staff na napakabait. At andyan din po ang kanilang park officer na si Sir Chito kung gusto nyo mag-site visit.
pwede
Pwede po tayo mag-avail ng cash or installment dito mga katropa. At pwede kayo magbayad dito sa office o kaya naman ay sa kanilang collection team.
At pwede ka na rin mag-purchase o magbayad through online, anywhere, anytime.
At kung gusto mo naman kumita, magbenta at maging agent ay pwede ka dito mga katropa. Katulad ng Team Erna. Nandyan si Ma'am Leonora, Ma'am Rosie, Ma'am Cynthia, Ma'am Marilo at Ma'am Leia.
At syempre,
Siyempre nandyan din ang napakabait at very supportive nilang sales director na si Ma'am Edeline Kasingal. For marketing assistant, nandyan naman po si Miss Syra at si Sir Joma naman sa digital marketing.
At sa pag-process naman ng commission at interment, si Sir Kel at si Sir Ting naman ang mag-a-assist sa inyo.
Kaya kung ang hanap mo ay magandang himlayan ng iyong mahal sa buhay na yumao na, dito ka na sa Forest Lake Memorial Park, Malasiqui.